Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa bagay mga ka-inspired, pag-uusapan naman po natin ng ang mga bagay na siguradong mababaliw ang lalaki sa iyo kapag ito ang ginawa mo. At kung handa na kayong lahat, ay mag-start po tayo at muli, be inspired! At ang unang bagay na siguradong mababaliw ng lalaki sa iyo is, dapat oras ang pagitan bago ka mag-message ulit. Yes, Max, ba dyan ang unang bagay na uh, tips ko sa inyo dapat nyong gawin upang ang lalaki, ang partner mo, ay mas lalong mabaliw sa iyo. Opo, mga ka-inspired. Dahil sa sa mga paraan o teknik upang ang isang lalaki mas lalo kang isipin. Hindi niya isipin needy ka at di niya isipin baliw ka sa kanya. At siya ang mababaliw sa iyo, di ba? Dahil ikaw lagi ang tumatakbo sa isip niya sa mga pagkakataon o oras o mga minuto na ang tagal mo mag-reply at wala kang sunod na message sa kanya, napakatipid mo mag-message. Pinapakita mong hindi ka ganun ka-needy at hindi ka laging available sa mga usapan ninyo. Pinapakita mo sa lalaki na isa kang high value na babae na merong pinagkakabisihan at hindi lang umiikot ang mundo mo sa kanya. At hindi lang umaayon ang kasiyahan mo sa kanya. At di ka nababaliw sa kanya upang siya ang mabaliw sa iyo. Alam niyo mga ka-inspired, hindi maganda na ikaw ay tinatadtad mo ng message ang partner mo o ang isang lalaki. Hindi tama na pinapakita mo sa kanya na napakarami mong oras sa kanya. Hindi tama ka-inspired na ikaw ay laging nagme-message palagi sa kanya. Pinapakita mo na talaga namang napaka-needy mo sa kanya. At ang isang lalaki ay magsasawa sa iyo at manlalamig sa iyo at mawawala ng gana sa iyo. Hindi maghahabol sa iyo at mas lalong hindi mababaliw sa iyo dahil din sa pinapakita mo. Kaya naman ka-inspired, kung gusto mo na ang partner mo, ang asawa mo, ang boyfriend mo, ay mas lalong mabaliw sa iyo, mas lalo kanyang mahalin at mas lalo kanyang pahalagahan, ay dapat ikaw palagi ang tumatakbo sa utak niya. Ikaw palagi ang naalala niya sa pamamagitan dapat ka-inspired. Ipinapakita mo na hindi ka palaging available sa kanya. Sa pamamagitan ng, sa mga tips ko sa inyo, dapat oras ang pagitan bago ka mag-message o mag-reply ulit. Diba? Yung iba, kaka-message lang eh. Kaka-chat lang, kaka-text lang, meron naman ulit bago. Ilang minuto pa lang, yung iba, segundo pa lang. Ganun ka ba? Talaga naman, ka low value, ka-inspired, wala ka bang ibang uh, pinagkakabisihan, wala ka bang ginagawa, silang ba lagi ang hinihintay mo? At talaga naman, ano bang gusto mong patunayan sa partner mo? Na sobrang mo siyang mahal? Ka-inspired, hindi naman tama yung ganyan. Dapat sapat na pagmamahal lang.
Mamahalin ka ng isang lalaki. Mamahalin namin kayo. Kung ipapakita nyo na minamahal nyo rin ang sarili nyo. Hindi yung pinapabayaan nyo ang sarili nyo at pinapakita nyo na mas, nyo, mas mahal nyo pa kami kaysa sa sarili nyo. Ayaw namin ng ganun. Gusto namin yung babaeng nagmamahal sa sarili niya at hindi needy, at yun ang gusto namin habulin. Kaya naman ka-inspired, yan sa mga teknik yan. Tips ko sa inyo, pwede nyong gawin. Kapag nag-message ka sa boyfriend mo o sa asawa mo, sa partner mo, sa lalaki, dapat hindi ganun kabilis ang pag-reply mo. Dapat hindi sunod-sunod ang message mo. Dapat may pagitan yan upang siya ay laging mag-isip sa'yo. Siya naman ang maghintay sa'yo. Siya naman ang maghanap sa'yo. At mamiss ka niya ka-inspired. Diba? May mga diskarte dyan eh. Kung tawagin yan sa pag-ibig o sa isang relasyon ay game. Opo mga ka-inspired. Dapat marunong kayo ng game. Hindi naman para manakit kayo o manloko, hindi ganon. Negatively, hindi. Kailangan nyong uh, sabihin nating matuto ng mga teknik, paraan upang ikaw lang ang mahalin ng asawa mo o ng boyfriend mo. Diba? Hindi yung puro ka pag-ibig, puro ka pagmamahal. Yung lagi pinapakita mo. Hindi ka marunong bumalanse. Hindi ka marunong maging mautak. Puro puso ang ginagamit mo. Tapos marupok ka pa. Kaya inspired. Dapat matuto kang gamitin ang utak mo upang lalaki mabaliw sa'yo. So yung sa siguradong mababaliw sa'yo sa lalaki kapag ginawa mo yan. Diba? At consistent mong gawin yan. Siguradong ang lalaking laging mangungulit sa'yo, laging magdedemand sa'yo, laging magme-mess sa'yo, laging maghihintay sa'yo, laging mag-e-effort sa'yo, at mas lalong laging maghahabol sa'yo. Dahil sa ginagawa mong ganyan, sasanayin mo pa siya. At dahil doon, ang sa mga payo ko sa inyo, huwag naman lalaki ang ulo nyo. Pag yung lalaki nababaliw na sa'yo, sigurado ako mababaliw sa'yo sa lalaki kapag ginawa mo yan ng paulit-ulit. Pero huwag naman lalaki ang ulo nyo. Matuto pa rin kayo rumespeto sa asawa nyo, sa boyfriend nyo, kung sakaling sobrang mahal niya na kayo, upang magpatuloy ang isang masaya, matatag, at talaga namang mapagkakatiwala ang relasyon ka-inspired. At ang pangalawang siguradong mababaliw sa iyong sa lalaki ka-inspired kapag ito ang ginawa mo is mag-post madalas ng may kasama ka at masaya ka. Yan ang pangalawa ka-inspired. Eh ka-inspired, bakit naman ganyan? Sigurado bang mababaliw sa akin paunti-unti, dahan-dahan ng boyfriend ko pag talaga naman nagpo-post ako? Diba? Nang may kasama ko, masaya ako. Alam niyo mga ka-inspired, kaming mga lalaki, eh hindi lang namin pinapahalata, pero may pagka-selfish kami pagdating sa isang relasyon. Kahit kayo naman eh. Lalo ng lalaki. Oo, hindi lang halata. Kala nyo ganun, no? Kala nyo mas kayo, no? Hindi, ang lalaki talaga. So niyan, nambabakod nga eh. Diba? Pag nakakaramdam ng ano, ng parang insecure din kami. Diba? Minsan na ano rin kami, selos, hindi namin pinapahalata.
Kaya kung lagi ka magpo-post sa social media, hindi man ganun kadalas, pero at least nagpo-post ka ng may kasama ka, mga kaibigan mo, mga kakilala mo, masaya kayo, masaya ka. Pakita mong ganun upang pumasok sa isipan niya, sa conscious mind hanggang sa subconscious mind niya, at palagi niyang maalala na hindi lang siya ang nagdudulot ng saya sa'yo, na hindi lang siya ang pinanggagalingan ng kaligayahan mo, na kaya mo palang maging masaya kasama ang iba. Diba? Kabaliktaran sa ibang babae na ipinapakita ninyo na wala kayong pakialam sa iba, pati mga kaibigan nyo, kinakalimutan nyo na. Pati pamilya nyo, di nyo kinakausap na. Dahil ang gusto mo na lang laging kausap at kasama ay ang boyfriend mo o ang asawa mo. Dahilan kung bakit yung lalaki ay talagang nagsasawa sa'yo at ipinapakita mo ang baliw ka sa kanya, yung lalaki nagsasawa sa'yo at sa katagalan ay nanlalamig sa'yo at natutukso sa iba. Kaya naman ka-inspired, kung gusto mo ang partner mo, ang boyfriend mong lalaking mahal mo, ay mas lalong mabaliw sa'yo at siyang matakot na mawala ka at bumaba ang pride niya sa'yo at siya laging maghabol sa'yo, dapat ipakita mo ka-inspired na may sarili kang buhay sa labas ng inyong relasyon. Kaya mo maging masaya, mag-improve at maging high value, makisama sa iba, at talaga namang ka-inspired gumawa ng sarili mong mga bagay na ikasasaya mo kasama ang ibang tao. I-post mo yan sa social media upang makita niya na talaga namang ka-inspired. Ang pride niya bababa sa'yo. Ang interest niya at ang attraction tataas sa'yo. Kasi pinapakita mo na kaya mo na maging matatag kahit wala siya, maging masaya kahit wala siya. Dapat ganyan ka. Hindi yung mawala lang yung lalaki ng ilang minuto, ilang oras, nagta-, ano ka na ba, ikaw nababaliw ka na. Hindi mo na malaman ang gagawin mo, akala mo hindi na siya magre-reply sa'yo. Akala mo hindi ka na makakatanggap ng message sa kanya. Para ka mabubuang na, nagkaka-anxiety ka pa. Tumigil ka dyan ka-inspired. Ipakita mo na kaya pa rin maging masaya kahit wala siya sa buhay mo upang ang lalaki ay hindi magmataas sa'yo. So sa mga sikreto upang ang isang lalaki kailanman ay laging mabaliw sa'yo, ka-inspired. At ang pangatlong bagay, ka-inspired, na kapag ginawa mo ay siguradong mababaliw sa'yo ang isang lalaki, gumamit o maglagay palagi ng pabango. Yan ang pangatlo, ka-inspired, dapat palagi kang mabango. Sapagkat ka-inspired kaming mga kalakihan, ang lalaki ay lalaki talaga. At sa pinaka, pinaka gusto ng mga kalakihan is yung mga babae na laging mabango. Dahil kapag mabango ka, sigurado magmumukha ka na rin malinis at maayos sa kanya. At kaakit-akit pa. Ka-inspired, dapat palagi kang ganyan. At lalong-lalo na babae ka, responsibilidad mo yan sa sarili mo. Kaya nga palagi kong sinasabi sa inyo na huwag kayong maging tamad sa mga sarili nyo, huwag kayong maging kuripot sa mga sarili nyo. Palagi kayong maging maalaga at talaga namang mapagmahal sa sarili nyo. Dahil kapag ginawa mo yan, sigurado lagi kang magiging mabango. At ang partner mo ay mas lalong magiging proud sa'yo. At dahil doon, mas lalo kanyang papahalagahan at sa katagalan ay mababaliw siya sa'yo. Diba? Ganun lang yan ka-inspired. Domino effect lang yan.
Diba? Eh paano pag ano ka, burara ka sa sarili mo, dugyot ka, domino effect din yan. Paano? Mag, mataturn up yung lalaki sa'yo. Hindi siya magiging proud sa'yo. Maghahanap siya ng iba. Ni ayaw kanyang makita o makadikit man lang. Kaya umayos ka. Mag-self-improve ka. Palagi kang mag-ayos, magpabango upang ang partner mo ay laging dumikit sa'yo. At lagi siyang maging romantiko sa'yo. At lagi siyang magmahal ng sobra sa'yo. Lagi siyang ipagmalaki ka saan man at kailanman ka-inspire. At ang pang-apat na bagay pa na kapag ginawa mo ay siguradong mababaliw sa'yo ang isang lalaki. Dalasan mo ang pakikipag-eye contact sa kanya. Yes, Max ko dyan ang pang-apat, base sa pag-aaral. At talaga namang subok na rin. At sinubukan ko din. Pinag-aralan ko din kung talagang totoo. Talaga namang ka-inspired, legit talaga. Kapag ikaw ay laging talaga naman tumitingin sa mata ng lalaking mahal mo, madalas at matagal, ay mas lalo siyang mai-in love sa'yo. Nagpapakita ka kasi ng kumpiyansa sa sarili mo, confidence sa sarili mo, at pinapakita mo din na sabihin nating uh, uh, hindi ka ganun ka mahiyain. Diba? Nataturn up din ang lalaki kapag ang babae ay lagi nahihiya. Pag ang babae ay walang lakas ng loob, yung tumitigman lang sa lalaking mahal niya o nagugustuhan niya, hindi kaya. At sa mga single naman dyan, sabihin natin wala pang partner. Kung gusto mo na makuha mo ang interest ng crush mo, o kung gusto mo na magustuhan ka rin ng lalaking gusto mo, mahal mo, dapat matuto kang maging kumpiyansa sa sarili mo. At isa yung sa pwede mong gawin, titigan siya sa mata. Maniwala ka sa akin, magkakaroon ng interest sa'yo yan. Magtataka sa iyo at hahanga sa iyo yan. Hindi lahat ng babae, hindi lahat ng tao kayang gawin sa kanya yan. Diba? Magpapakita ka ngayon ng katapangan. Isipin mo, tititigan mo siya sa mata, diba? Yung maayos na tingin naman. Huwag naman yung parang ano, diba? Gusto mo siyang kainin. Ka-inspire. Sa, sa mga bagay, base na rin sa pag-aaral, pag ginawa mo, mas lalong mai-inlove sa'yo ang partner mo. Ka-inspired, tingnan mo lang siya palagi sa mata nang may pag-ibig at pagsinta. Sigurado ang boyfriend mo, asawa mo, ay mas lalong iibigin ka pa. Ka-inspired. At ang panglimang bagay pa na kapag ginawa mo, ay siguradong mababaliw sa iyo ang isang lalaki. Matutong magpahalaga sa maliliit na bagay. Yan ang panlima, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kami mga kalalakihan, sa mga talaga namang sikreto namin na hindi namin madalas sabihin sa mga tao, dala sa mga kababaihan, na ang gusto namin, ang isa pinakagusto namin sa isang tao, ay yung marunong magpahalaga sa maliliit na bagay. Alam niyo mga ka-inspired, lalo na mga kalakihang may edad na, ang mga kalakihan na professional na, mga kalakihan na matured na, gusto namin pinapahalagahan yung mga effort namin, yung mga maliliit na bagay. Kapag nakita ng partner mo na ikaw ay marunong magpahalaga, makontento, maging masaya, kahit pa sa maliliit na bagay na ginagawa niya o nakikita mo o nagkakaroon ka, ay mas lalo kanyang papahalagahan. Dahil alam naming mga kalakihan na hindi lahat ng tao ay marunong magpahalaga sa mga maliliit na bagay.
Diba? Yung iba sobrang hirap pasayahin, yung iba sobrang, sobrang hirap paligayahin, yung iba kung ano-ano pang gusto, ang dami pang demand, ang hirap pangitiin. Pero kung ikaw, tututo kang maging masaya sa maliit na bagay, madali kang pasayahin, madali kang ngumiti. Yan ang pinakagusto ng partner mo sa'yo. Kaya lagi mong tatandaan yan. Huwag kang masyadong maarte sa buhay. Huwag kang masyadong demanding sa kung anumang bagay. Matuto kang magpahalaga at talaga namang ka-inspired tumingin sa maliliit na bagay upang kapag nakita ng partner mo sa'yo, mas lalo kanyang mahalin at mas lalo pa siyang magbigay sa'yo at mag-effort sa'yo dahil nakikita niya na hindi sayang ang lahat ng ginagawa niya para sa iyong relasyon. So sa mga sikreto ka-inspired, lagi niyong tatandaan yan upang ang partner mo ay siguradong mabaliw sa iyo. At ang pangalan bagay, inspired, talaga namang siguradong mababaliw sa iyo ang isang lalaki. Galingan palagi sa kama. Yan ang pangalan ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, sa totoo lang ha, magpaka-mature tayo at maging open tayo dito. Alam niyo, siyempre mahal ka ng partner mo. Nagmamahal tayo. Pero mas lalo nating minamahal ang isang tao at mas lalo kang mamahalin ng partner mo kung napapalig- napapaligaya mo rin siya sa inyong paglalabing o sa kama. Diba? Diba sabihin kayo, bakit naman kaya ganun? Alam niyo kasi ka-inspired, may ibig sabihin yan eh. Hindi ko lang ma-explain sa inyo ng mabuti ngayon. Dahil di naman ako talaga nag-aral sa mga, ano yan, di naman ako as in, sabi nating sex guru, di ba? Pero sinasabi nila na kapag masarap o sabi natin kontento ang mag-asawa, ang mag-partner sa kama, sa kanilang paglalabing, ay mas lalo raw sila nagiging matibay talaga at nagiging masaya at nagiging kontento pa sa isa't isa. Isipin mo yun, makukontento sa iyo ang asawa mo? Kaya galingan mo palagi sa kama at mababaliw pa siya sa'yo. Pag nabaliw ang partner mo sa'yo, siguradong ikaw rin naman ang magiging masaya. Ang focus niya, ang pag-ibig niya ay nakatuon sa'yo, ka-inspired. So, sa mga sikreto tips ko sa inyo, bagay na pwede mong gawin upang masiguradong mababaliw sa'yo ang partner mo, isang lalaki. Ka-inspired. Galingan nyo sa kama. At ang pangpitong bagay para siguradong mababaliw sa iyo ang isang lalaki, magsuot palagi ng medyo sexy na damit. Yan ang pampito at pinakahuli ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, napakahalaga niyan. Ang isang babae talaga namang may kapangyarihan, may, may isang regalo simula nang ipinanganak siya. Lagi ko sinasabi sa inyo yan. Meron kayong kapapower. At ano yon? Yung alindog, di ba? Yung alindog nyo, yung kaseksihan nyo, yung pang-akit nyo, yung pagkababae nyo. Ang lalaki ay mananatiling lalaki. Di ba? Kaya ka-inspired, dapat marunong ka sa sarili mo. Alam mo, dapat yung mga bagay na talaga naman bagay sa iyo, yung mga sinusuot mo. Dapat hindi kung ano-ano sinusuot mo, dapat marunong ka sa sarili mo. Talaga namang magsuot ka rin ng sexy o medyo sexy. Huwag naman yung kabastos-bastos o yung para bang babastusin ka ng tao dahil sa panonood sinusuot mo. Kaya naman eh, kita na yung kaluluwa mo. Kaya naman singit-singit mo dyan. Huwag mo naman palabasin yung mga buhok-buhok mo dyan. Dapat kailangan sexy ka kahit na simple lang yung ayos mo.
ano ka pa rin, yung babaeng babae pa rin. At re-respetuhin ka pa rin nila. Diba? Eh, ka-inspired, paano yun? Sexy tapos respetuhin. Marami, meron yan. May nakita kong ganyan. Dami ko nakikita ng ganyan eh. Karespeto pa rin sila, pero ang sexy nila, yung appeal ba? Yung appeal. Kahit naka-short lang sila, kahit naka-t-shirt, diba? Ano pa rin sila? Ang lakas ng sex appeal nila. Kasi bagay sa kanila yung suot nila. Ayun, kasi yung suot, dapat bagay sa'yo. Para lumakas yung appeal mo. Hindi ka man ganun ka, sobrang kitang-kita na yung kung ano naman dyan, yung sobrang sexy. At least sexy ka pa rin sa mata ng isang lalaki o ng mga kalakihan, lalo na lang sa mata ng partner mo, ng asawa mo, ng boyfriend mo. Siguradong mababaliw siya yan. At kapag nakita niya sa paligid niya na kinababaliwan ka rin ng iba, siguradong mas lalong mababaliw siya sa'yo at mas lalo ka nang iingat at papahalagahan. Sa sa mga sikretong dapat niyong malaman. Kaya ayusin mo lagi ang forma mo. Dapat palaging bagay sa iyo ang suot mo. Magsuot ka ng medyo sexy, pero maayos pa rin naman ka-inspire. So Max lang po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment at share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga hindi pa muna subscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago kong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayan po yung profile ko, yung F B ko, at pakimessage lang po ako, ako mismo magre-reply at kakausap mismo sa inyo. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!